Idol, ano ang pinakamasayang nangyari sa buhay mo? Ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko ay nakilala ko yung misis ko. Bakit? Kasi nag, ano na ako, give up na ako sa love eh. Ah, I did my best, nakikipag-date ako. Pero hirap pag kilala kang tao. Sabihin, pag nakikipag-date ka, yung iba nag-e-expect, di ba? Sabihin, playboy, hindi nila alam. Hinahanap mo na yung forever mo. Eh, yun yung ano eh, syempre, di ba? Tapos sabihin, playboy, chick boy, dahil artista, sikat, o pogi, o maganda katawan. Sabihin, F-boy, o ganyan. So, yun, finally, binigay ni Lord yung pinagdadasal ko. Yun, misis ko. And nung batang-bata ako na mahirap lang ako, pinapangarap kong maging rapper, artista, commercial model, tapos binigay ni Lord. Pero yun, talagang sa sariling sikap ko lang yun. Nagpaganda ako ng katawan, workout, disiplina, practice ako mag-rap, practice ako umarte, tinabayan ko yung loob ko kahit mahiyain ako. So yun yung dalawang pinakamahalaga na nangyari sa buhay ko. Ang next sana ay magkaanak. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do works happy, healthy, God.